Yes. Good afternoon. So, palitan natin caliper nito. Palabas natin yung vlog mamaya. Caliper. Front brake caliper, naninikit. After one hundred kilometers, naninikit. Alam niyo kung bakit? Nagiinit yung bakal, tapos namamaga. Namamaga yung mga brake shoes sa harapan na preno, front brake. Yung bakal at saka yung brake pads namamaga, humihigpit. Matagal siyang ano, matagal siyang lumamig, no? Kaya kailangan palitan na. Palitan ko isang buo. five hundred lang. So, thank you nga pala, Boss Alan, Premium Gear. Uh, sponsor natin ngayon, uh, artist, master artist, uh, Oktydelossantos, cloth artist. Gamit niya mga tela sa ito yung gallery. Ito sa loob yung mga gawa niya. Uh, Oktydelossantos, vlog sponsor, of course, Our Tires, Konoha Eastside, Boss Ricky, Tires, and of course, Sir Edsel, Coach Edsel sa aking training sa Ride Academy. O, pag di kayo marunong magmotor, Ride Academy, uh, two five lang yun. two five with certificate, eight hours. Matututo kayo dun. Tsaka kung gusto nyo, support. Supporta ko kayo kung meron din lang akong time. Pag Sunday, punta ako dun. Just to support you. No? And of course, uh, yung vlog natin na ano, Tagaytay. Yung alam niyo yung buko pie, yung latest buko pie, dami nanonood eh. Wala pang twelve hours yun, parang three thousand na yata eh. May nagalit. Sabi luma na raw yung gimmick. Dami kong binili kasing buko pie. Alam niyo kung bakit? Kasi last December, nandun ako, no? December twenty twenty-three. Bili akong buko pie. Buko pie is uh, two hundred ten pesos. Doon sa Tagaytay, two hundred ten na. Yes, yes, yes. two hundred ten na. Wala na yung mga isang daan, no? So, inflation, no? Mataas na. So, papalo ka, what? one hundred lang yan, ah. Isang ninety nga lang, eh. Eh, wala. Inflation na, two hundred ten. Pero masarap pa rin. Colette's ba yun? Colette's yata yun, eh. O ano man, kahit sino man doon. Tsaka hindi peke, no? Kasi pagka pumunta ka na rito sa syudad, kung nag- nag-crave ka ng buko pie, punta ka dyan sa mga bitabs-bitabs na buko pie na hindi naman galing doon. Uh, ano lang siya, parang, alam mo yun, isang pie, pero isang isang maliit lang na buko ang nasa gitna, para lang matawag na buko pie, no? So nakaka, nakakaasar. Kaya sinabi ko dun sa vlog na yun, yung sabi ko, parang ampaw. Sabi ko, bar, pa, baka ampaw yan. Ibig sabihin ng ampaw, baka isang strip lang ng buko pie ang nandyan. Wala, wala marami, no?
So, ang kwento kasi nun, ang kwento nun, ganito yon. Hindi ko naman bibilin lahat yon. Siguro mga tatlong buko pie tsaka maraming candy. Hindi ko naman bibilin lahat yon. Hindi ako ano, nakakaluwag na masaya, no? Hindi ako masaya kasi galing ako sa ano nun. Galing ako sa munisipyo. Kasi nagdi-deal nga ako ng lupa ng Tagaytay. Naintindihan nyo, nagdi-deal ako ng lupa ng Tagaytay. So, syempre, habang nandun ako, na-excite ako kasi natututo ko at the same time, malaki naman yung komisyon dun sa lupa. Malaki talaga. Kaya magandang trabaho yun, magandang business. So, natutuwa ako kasi natututo ko. And then, ang nangyari pa no, pagdating ko rin sa Tagaytay, three thirty na. Eh di ba, ano oras nagsasara yung munisipyo? Di ba five lang? three thirty na ako dumating. Sabi ko, sayang lang punta ko rito. three and a half hours ako nagmomotor. Pagdating dun, wala ako aabutan. three thirty na. Di pagdating dun, ang daming tao. Tapos, yung pala, iba pala concern ng maraming tao na yun. Ang mar-, ang concern pala ng maraming tao na yun is business permit. Eh, hindi naman ako sa business permit. Doon ako sa lupa, di ba? Sa, sa assessor's office, no? Kaya sa tax declaration ng lupa. So, walang tao. So, nagawa ko yung kailangan ko gawin in a matter of thirty minutes. So, tuwan-tuwa ako, lumabas ako. Kaya nung pagdating ko doon, lumabas ako, Sky Ranch, nakita ko yung mga vendor na yun. No? Ah, tinulungan nila ako magpicture doon sa, ano, sa rebulto ng hand na yun. Tinulungan nila ako. Sabi nila, akin na yung camera mo, sir, ganyan, ganyan. Yun ang simula nun. Wala ko talagang balak bumili. Simula yun doon. Tapos, sabi nila, ah, ah, ano, sabi nung isa, benta ko na sa'yo to, ano, ganyan. one fifty dalawa. Ay, three hundred dalawa. Di, sabi ko, isa lang naman ako, eh, ba't three hundred dalawa? Sabi ko, ano, bawasan mo kasi alam ko two hundred ten dati yan. Sabi niya, sige, one fifty na lang yung una. Hindi kinuha ko. Tapos yung isa dumating, sabi niya, pauwi na raw siya, dalawa na lang daw natira. So sinabi niya, one hundred na lang daw. Hindi napaisip ako kasi kinabukasan meron kaming opening nung ano eh, nung Airbnb. Nakita niyo sa video, yung beef caldereta. May opening kami ng Airbnb, soft opening yun. Eh yun ang ambag ko. May dala akong ano, buko pie, tsaka yung coffee maker ko, co-, coffee machine. Yun ang ambag ko ron eh. Coffee at tsaka yung buko pie. So, tama-tama, marami ako nadala. Tapos iniisip ko, baka panis na tong mga to, di ba? Sabi ko, baka panis na tong mga pies na to, kaya sobrang mura. Eh di, kasi nga naman, baka naloko ko, no? Kasi may nagsabi nga, may nag-comment nga eh. Naloko ka, naloko daw ako, tapos niloloko ko daw sila.
No, laos na raw yung style ko, yung pagbablog ko. Kaya nga kinikwento ko ngayon yung kwento na yun. Sabi ko, baka nga naloko kasi nangyari, di ba may vlog tayo, yung sa Mahogany Market, di ba nakikita nyo may mga display na bulalo na inaamag. So, naisip ko nga nung nakita ko yung mga display na bulalo na inaamag, sabi ko, talagang ito palang lugar na to ay land of bulalo or land of beef, no? Kasi yung Mahogany Market is katayan eh. Katayan siya ng mga baka eh. Maumaga kinakatay, fresh meat. So sabi ko, talaga palang imbis na magpagawa sila ng plastic na display, kagaya sa mga Chinese restaurant, no? Bulalo talaga, inaamag. Eh, yung pala naman, in, yung palang bulalo na yun, hinahain pa uli. Minsan, sinerve sa akin yun. Sabi ko sa'yo, pagkagat mo, puro amag. Talagang di na ako bumalik no. Sinumpa ko na yung Mahogany Market mula nun. Panay amag talaga. Sabi mo, naisip nila yun. May mga amag na, pakukuluan lang uli. Akala nila madidissolve yung amag fully hanggang sa loob. Eh di siyempre sa loob-looban yun, nanunuot, di ba? So that's the ano, na, uh, naka-conflicting kasi land of bulalo yun, land of uh, beef, no? Tapos magsiserve sila ng gano'n, may amag. So iniisip ko, baka itong mga to, yung, yung ano nila, yung buko pie, may amag din. Baka may ugali silang ganun, no? Hindi ko naman inaano, sa akin lang yun. Baka may mga ugali silang ganun na one shot, big shot, no? Ma mahaiyan ka, bahala na si Batman kinabukasan o bahala na yung reputasyon nila. So, pag uwi sa bahay, tinitignan ko, okay naman, pasado naman lahat, masarap naman. Hanggang sa tinikman pa namin dun sa kinabukasan, dun sa Airbnb. Okay naman. Pati mga candy, hindi naman luma, bago pa rin. So, check yun, check mark yun. So, di bukas, babalik na naman ako doon. Dahil meron na naman akong lalakarin. So, gano'n na naman. Ah, makita ko na naman sila, bibili na naman ako. Kasi, isipin mo, one hundred lang, no? Tapos, tinanong ko pa nga yung puhunan eh. Magkano ba puhunan yan? Eh, ninety-three daw. ninety-three. So, lumalabas yung binenta sa akin na pauwi na siya, kumita lang siya sa akin ng seven pesos. Ayon sa kwento niya. Pero of course, I don't care, no? Kasi, alam ko two hundred yun eh. Diba? So, yun ang kwento nun. Hindi yun basta-basta bigla-bigla. Kailangan ko mag-uwi ng pasalubong, may lakad ako kinabukasan, gusto ko silang tulungan. So, yun ang kwento. Nagkataon lang, marami nanonood. Eh, marami pa yun. Marami pang karugtong yun. Pati mga biyahe. Checkin ko muna kung ano magandang panoorin. No? Tapos papasok natin. Okay. Thank you. Thank you sa mga sponsors, no? Sa mga mababait nating kaibigan. Tsaka yung gusto pang mag-sponsor, still, no? Tal- madalas naman ako mag-vlog. Every time mababanggit kayo. And then the hashtags. Iano natin yung mga hashtags, no? Okay. Cheers!
Sarap, halo-halo. Halo-halo. Rum, beer, tsaka root beer. Rum, beer, and soft drink. I am, I tell you, habol ko lang to ah. Itong bike na to, ano siya, napakadumi. Hindi ko talaga nililinis. Kasi, functioning well naman siya eh. Gumagana naman siya na maayos eh. Tsaka syempre, iniisip ko, pupunta rin ako sa off-road, no? Madalas ako mag-off-road sa Santa Ines, dito sa Timberland, dito sa Barangay Silangan, Sierra Madre. Madalas ako dyan eh. Kaya pag tumama dyan yung bike, madumi na naman. Kaya lang minsan pagka, kagaya ng Ride Academy, no? Hindi ko nilinis, dumi-dumi. Diyos ko po, naglalawa ng ano, nagpapawis yung makina eh, ng oil. Nagpapawis siya, pero, nagpapawis siya pero not actually nagbabawas. Hindi siya nagbabawas masyado. Nagpapawis lang yung engine niya, mad-, mad-, madumi tignan. Siyempre pag nagpawis yun, kakapit yung alikabok, no? So ginawa ko, kakapanood ko na kay Icaralde, uh, bike wash. May guma-, gumagamit sila ng paintbrush. Ano yung paintbrush? O yung, basta yung mahaba yung bristles, ha. Meron dapat kayong ganyang kalaki, two inches, one inch, ganyan. Tsaka yung pinakamaliliit, ganyan. Ganyan na brush, two inch, one inch, half inch. Yun. Tapos yung ano, yung panghugas ng plato, yung mga Joy, pwede na pala yun. Yung ganun mo lang dun, oh, sa makina, oh, mga Joy, sa chain. Yung chain ko, ngayon ko lang naalala, kulay silver pala eh. Akala ko kulay itim. Kasi dumi-dumi. Kasi ginagawa ko, pagka wala ng oil, lalagyan ko lang din ng oil ulit. Hindi ko na nililinis eh. Yung sprocket ko pala, tsaka yung chain, silver. Ganda! Gumanda! Pati sa gulong. Pati sa gulong. Inano ko, pakita ko ah. Halika. Dito eh. Dito sa tabi. Ayan oh. Diba? Kahit papaano, luminis. Ayan oh, tiga mo oh. Yung ano na luminis din siya oh. Wala akong ginagay na wax dyan. Yung, yung panlinis lang yan ng plato. Ayan oh. Lahat oh, natanggal oh. Nagmukha siyang motor. Nagmukhang disenteng motor, no? Ito yung bagong caliper, oh. Na five hundred pesos lang na binili ko sa Lazada. five hundred lang lahat ito. Kasi nga ano, diba sabi ko sa inyo, nag-ano, nag namamaga, naninikit. Nakakatakot yung naninikit na yun. Alam, alam niyo kung bakit nakakatakot yung naninikit? Kasi pag alis mo sa bahay, pag alis mo sa bahay, okay na okay yung preno mo. Okay na okay talaga. ten, twenty kilometers okay. Tapos maninikit yung dahan-dahan siyang magiging parang, parang akala mo nagkakaroon ng glue. Parang nagugluhan. Tapos, ang solusyon doon is, palamigin mo yung bike. Nang matagal. Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng buhusan mo na siya ng tubig. Hindi siya, ano, hindi siya magdi-disengage sa pagbuhos ng tubig.
Kaya yan, bumili ako ng bago, tetestingin natin yan bukas sa Tagaytay. Dapat yan hindi manikit. No? Yun lang. Kaya hindi maganda yung prenong naninikit, tsaka delikado rin yun. Tsaka yung makina hirap. Kasi tinutulak niya yung motor. Para nakapreno. Para naka ten percent preno. Nahirapan yung makina. Tapos habang nagda-drag siya nang nakapreno, lalo siyang umiinit. Kasi may friction na, may friction. Umiikot naman yung bike pagka naka-neutral. Pero pag nakahinto ka na ganyan, ginaganon-ganon mo, iniikot-ikot mo yung gulong. May friction. Okay.
Oh yeah, skin and bones. Come in.